Umabot na sa higit tatlong libo ang bilang ng mga namatay sa magnitude seven point eight na lindol sa Nepal. Hinahanap pa hanggang ngayon ang dalawang Pinoy na umakyat sa isang bundok doon. Nagpapatrol Caroline Bonquin.
Ito ang iniwang pinsala ng magnitude seven point eight na lindol sa Nepal noong Sabado ng tanghali. Sa lakas ng pagyanig, maraming gusali ang bumigay at gumuho. Nabiyak ang mga daanan, nasira ang mga templo. Kalunos-lunos din ang sinapit ng mga naipit sa guho. Ilan sa kanila ang nahugot at nailigtas na ng mga rescuers. Sa video na ito, makikita ang pagbulwak ng tubig sa swimming pool dahil sa lakas ng pagyanig. Sa huling tala ng news agency na Associated Press, umabot na sa mahigit tatlong libo ang namatay at nasa anim na libo ang sugatan dahil sa lindol. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa India, ligtas naman ang nasa tatlong daang Pinoy doon pero kailangan nila ng pagkain at inuming tubig.
Physically, they are okay. All the others have informed us that they are okay. However, yung food and water is becoming scarce. So they are staying in their individual communities.
Nahanap na rin ang mga Pinoy na sina Jessica Ann Ramirez at ang nobyo niyang si Jose Francisco Oracion na nagbabakasyon sa Nepal. Nilinaw naman nila na hindi sila umakyat ng Mount Everest kundi nasa loob ng isang gusali ng lumindol.
Sobrang lakas niya. Wala kami sa Kathmandu itself noong nung, nung nangyari. Nasa Bhaktapur kami, which is like a UNESCO Heritage Town. Well, nasa loob kami ng isang building and then biglang dumilim yung light. And then parang akala namin brown out lang. Tapos biglang nag, medyo nag-slip yung floor.
Pero ayon sa Embahada ng Pilipinas sa India, may dalawang Pilipino pang hinahanap. Sina Mendelson de la Cuesta at Edward Sampelo na umakyat sa Mount Manaslu noong Biyernes. Tinawagan ng embahada ang hotel na tinutuluyan ng dalawa kahapon pero hindi pa sila bumabalik.
They are work Filipino workers from Qatar uh, going on a going on a trek to Mount Manaslu. We were able to To verify that Mister Mendelson de la Cuesta and Mister Edward Sampelo were there on Friday. Sabi na mag-ascend na sila sa ano, sa Mount Manaslu after lunch.
Nakikisimpatya naman ang Philippine government sa pamahalaan at mamamayan ng Nepal. Handa ang Pilipinas na magbigay ng humanitarian, financial at iba pang tulong. Bumiyahe na papuntang Nepal ang Crisis Management Team mula Pilipinas para i-assess ang sitwasyon at makipag-ugnayan sa mga Pilipino doon. Caroline Bonquin, A B S C B N News.